Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Wala ngang napala si Darius nang ipahuli nga nitong si Auntie Belen dahil ayon nga sa kanya ay inabandona siya ng kanyang sariling anak. Ngunit ilang minuto nga ang nakalipas nang tumawag si Farah sa kanyang nanay na si Auntie Belen. Ngunit sa kanilang pag-uusap ay nagpatigas nga itong si Farah at sinabi niyang kahit kailan ay hindi niya ibabalik ang katawan ni Lucy. Sinabi nga niya na kung hindi man nila magagawa na ibalik si Farah sa mansyon ay okay lang din naman sa kanya dahil makukulong na rin naman siya sa katawan nitong si Lucy. Nangako siya na pagtapos ng solar eclipse ay hinding-hindi na sila magpapalit pa ng katawan. Masayang masaya pa rin si Lucy dahil ayon sa kanya ay mae-enjoy naman ang katawan ni Darius ang katawan ni Farah, kaya naman nung mga oras na yon ay dismayado talaga itong si Lucy sa mga nangyayari. Hindi naman makapaniwala ang mga kapulisan na pwede palang mangyari na magpalit ang kaluluwa ang dalawang tao. Pahiya noon si Aling Belen nang talikuran nga siya ng kanyang sariling anak. Agad nga nilang ikinulong itong si Auntie Belen dahil sa patong-patong na kasong isinampa ni Darius at ni Lucy sa kanya. Sa pagpunta nga nitong si Farah sa mansyon upang kausapin si Cheska, ay agad siyang nahuli ng mga security guard. Hindi alam nitong si Farah na nasabihan na nga ni Darius ang mga security guard at lahat ng mga katulong sa mansyon na kung sakaling darating siya ay agad nga siyang kaladkarin, itali at igapos upang maibalik nga nila ang katawan ng kanilang Ma'am Lucy. Galit na galit si Darius nang makita si Farah sa loob ng mansyon. Sinigurado naman nila na hindi makikita ni Cheska ang mga pangyayaring iyon dahil ayaw niya na matrauma ang bata. Natatawa noon si Farah at sinabing hindi naman kaya gawin ni Darius at ni Lucy ang kanyang mga ginawa. Subalit nagulat siya nang lumabas si Apo Berta.